Air signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. Clear natin yung iyong space, yung iyong energy. Ayan. Sa mga hindi po nag-i-skip ng ads, ayan, meron akong gift para sa inyo sa dulo ng video na ito. So, kung gusto niyo pong malaman, watch niyo na lang po. Tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe po natin. Air signs. We have movement. Inspiration is drawn to motion. Marami kayong ma-inspire ngayong araw na ito, air signs. Marami kayong ma-motivate. Same yata kayo ng energy ni ano ba ito? Ni earth signs. If I'm not mistaken, same kayo nga ng energy. Tignan natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo. Ayan, pwede rin na mabilis kayong kumilos ngayong araw na ito. Parang alam mo yung estimated mo lahat ng kilos mo. Ano pa po ang mensahe natin, Spirit Guide? We have confidence is your key to success. New moon in Leo. Tama, ayan o, you're very confident talaga sa ginagawa mo. Bakit din? Kasi nakikita mo na nag-grow talaga siya. Don't let your past hold you back. So, move on, move on din daw pag may time, sabi ni universe. Okay, kung ano man yung nangyari kahapon, lalo na kung hindi naman yan maganda, kung nagbigay sa inyo ng lessons, take your lessons. Pero kung hindi naman, let go nyo na daw po. Kasi habang dito kayo nabubuhay sa nakaraan, wala talaga mangyayari sa life ninyo, air signs. Look at the bigger picture. Tama, yan yung sinasabi talaga sa inyo. Lawakan nyo daw yung inyong isipan, yung inyong imagination, di ba? Huwag kayong magpadala lalo sa emosyon ninyo. Control your emotions. Minsan dun tayo natatalo kapag meron tayong ginagawa. Kasi minsan, di ba, parang hindi pa nga tayo nagsisimula, natatakot na tayo. Ang iniisip natin yung ending na kaagad. Tignan po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, mensahe pa po natin. We have Spruce up your nest, sabi dito. It's time for a little spring cleaning. Your home is sacred and your surroundings matters. Surroundings matter. Honor where you recharge and fill it with beauty. Make space by giving away or donating what you don't need. Your clutter could be someone else's gold. Plus, when we have less to process physically, we have more room to process things emotionally. A clear head and new room for great art awaits. Spruce up your fabulousness. So, maglinis daw po kayo. Ayan.
Yun yung kailangan ninyong gawin. I-declutter nyo na yung mga bagay na hindi nyo po ginagamit. Pwedeng ipamigay nyo, i-garage sale po ninyo. So, ano ba yung pwede ninyong gawin para lumuwag yung space ninyo, para maging maaliwalas yung space ninyo? Some of you, pwedeng di nyo naman need mamigay, di nyo din kailangan magbenta. Saan nyo ba yan ilalagay? Kaya lang kasi minsan, no, kapag merong mga gamit tayo sa bahay na hindi naman natin talaga ginagamit, nagpapabigat lang po yan sa energy. Sa totoo lang, or nagbibigay sa atin ng negative energy. So, di ba, uso ngayon yung mga minimalist na tao, basta minimalist sila, ganyan. Kung ano lang talaga yung kailangan nila, yun lang yung binibili nila. For example, yung damit, di ba? Kunwari, meron lang silang 7 pairs na pangbahay, tapos 7 pairs na pang-alis. Ganun lang. Sobrang simple lang nila. So, di ba, less to process nga daw kapag konti yung mga gamit natin. Tsaka, yun din, di din kayo mapapagod masyado kasi konti lang yung linisin ninyo. Tignan po natin ano pa ang mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin. So, ayan, para sa mga hindi pa nagde-declutter, di pa nag-general cleaning ng bahay, ayan na po. This is your time. Tingnan natin, spirit guide. Mensahe po natin. Pagdating sa trabaho, we have Knight of Cups. Okay, Knight of Cups. We have Ten of Rods. Sobrang proud nyo talaga sa inyong ginagawa, sa inyong trabaho. Ace of Pentacles, kasi yan yung nagbibigay ng food sa table ninyo. Yan yung nagpo-provide, nagbabayad ng mga bills ninyo, no? Air signs. So, ayan po. Sobrang, ano din, parang ganito, good problem naman to. Madami kayong trabaho, so mayroon din po kayong kikitain talaga. Pwede rin na meron kayong mga tips na marireceive ngayong araw na ito. Yan. So, alam niyo yung same kayo ng frequency ng mga magiging clients mo ngayong araw na to, na mga makakausap mo, air signs. Kaya ayan o, pwedeng magbibigay sila sa'yo ng mga tips. We have Five of Swords naman pagdating sa negosyo. We have Seven of Rods. Ayan po. Pagdating naman dito sa inyong negosyo, 'di ba? Huwag kayong matakot na mag-explore, huwag kayong matakot na ano ba, gumawa ng mga new ways, new approaches pagdating sa inyong negosyo. Kaya lang kasi kapag meron po kayong napapansin dito na kakaiba, ayan, katulad ng, kunwari may client kayo na hindi na talaga maganda yung naging usapan ninyo in the past, tapos umorder ulit sa inyo. Pero hindi na naman magbabayad, hindi na naman magda-down payment. Ayun, pwede nyo na po yung tanggihan. Actually, marami kayong dapat tanggihan dito. Alam niyo yun, kung need nyo naman talagang mag-say no, say no. Kasi pwedeng malugi yung business niyo dito kung yes kayo ng yes, air signs. We have Knight of Pentacles. Ayan po. So, you build talaga yung trust naman ng mga clients mo sa'yo. At saka yung business nyo po, ayan, unti-unti talaga nagiging matatag siya. Air signs. Kaya ito, siguro yung iba din sa inyo, ngayon natututo na kayong tumanggi kasi, ayun nga, parang May mga kliyente kasi na nagbibigay ng stress talaga sa inyo, air sign. So, ayun, kung talagang feeling ninyo mas lugi pa kayo dun sa stress na ibibigay ng taong yun, huwag nyo nang tanggapin. Tignan po natin ano pa yung mensahe, Spirit Guide. Sabi nga, look at the bigger picture. Marami pa po kayong magiging kliyente, hindi lang yan. We have Ten of Swords naman pagdating sa money. We have King of Swords. Meron tayo ditong Ten of Pentacles. Ayan. So, marami sa inyo dito, pwedeng maraming bayarin pagdating sa family. Ayan. So, ito, pwedeng may na-scam dito. Pero look at the bigger picture, di ba? Yung meron naman dito, sobrang dami yung gastos pagdating sa family ninyo. Look at the bigger picture. Di ba? Wag mo lang isipin, air signs na, ay, wala na, ubos na yung pera ko, ganyan, dahil sa family ko. Ano ba yung nagawa mo sa family mo? 'Di ba? Ano ba yung nabigay mo sa kanila? Ano ba yung na-provide mo para sa kanila? Yun yung isipin mo. Pero kasi iba sa inyo, sinasabi din talaga dito, you need to control your money. Hindi rin naman pwede na habang buhay, lalo na kung may family na kayo, di ba? O kaya naman, ngayon, dalaga or binata yung iba sa inyo, is ginagastos nyo lahat ng kinikita ninyo sa family niyo. Siyempre po, magtabi rin kayo para sa inyong sarili. Tignan natin. Pagdating sa love life naman po, okay, meron nga palang mga dealings dito. Actually, malaki siya. Kontrata to. Contract. Ayan po. Kung ano man tong kontrata, air signs na pipirmahan ninyo, ayan, check nyo po na pong mabuti. Baka meron din kayo dito bibilhin na property, yan. So, full moon in Sagittarius and new moon in Leo. So, could be air sign, ay, air signs, ang mga ka-deal ninyo ay mga fire signs. Marami. Tsaka earth signs, yan. We have the Star. Pagdating sa relationship, may pagbabalikan dito, pag pwede po. May ipaglalaban kasi. King of Pentacles. Ayan, mukhang mas makakapag-focus na sa'yo yung person mo. Or parehas kayo, magbibigay na kayo ng time sa isa't isa ngayon. Air signs. Tignan pa po natin ano pa yung mensahe. Spirit guide, mensahe pa po natin. We have Coffin. So, may new beginnings talaga dito. Pwede po yung iba sa inyo, meron dito magkakabalikan, magkakaayos. Engagement ring. Ayan, mukhang magla-level up na yung relationship mo with your person. Pwedeng napapag-usapan nyo na yan. So, pwedeng sa seryosohan na po talaga papunta yung inyong relasyon. At para nga po sa mga hindi nag-skip ng ads natin, isulat nyo lang po or i-type nyo sa baba yung inyong pangalan, birthday, isang tanong lang po per comment. Pipili po ako ng sasagutin at makikita nyo yung video, okay, yung sagot dun sa mga next videos natin. Kung kayo po ay, ito, nag-comment kayo kay Air Signs, kay Air Signs nyo din po mapapanood yung sagot. So, bali, every video, for 7 days ko po yan gagawin. 2 questions lang po yung sasagutin ko per video or dalawang tao lamang. Kaya abang-abang na lang po kayo kung yung tanong nyo na ba yung nasagot natin sa mga next videos po natin. Ingat kayo always and more blessings to come. Bye-bye!